So yun, good morning. Andito tayo ngayon sa ano, sa Malabon, sa La Bamboo Fishing Cottage. Ayan, time check, seven A M Tayo ngayon. At tayo ay magfi-fishing sa La Bamboo Fishing Cottage. So, ang target fish natin is puro bangus. So, ito yung area. Small kubo. Small kubo. So, ito yung C R nila. <laughs>
Wala. Nawala. Ayun.
Meron, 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 meron.
Ay, gago. Ano, bangus? Ang liit.
Sige, ano muna. Atras ka kayo na rin. Yun. Oh.
Ah, tang inang galing, may pangawak ka, Cards.
<laughs> Ay, gagi, wawa yung ano, baon na baon, no? <laughs>
Di marunong.
Sige, lock mo yung drag. Yan, sige, sige.
Ah, ganun pala yun.
Ganun mo, pak.
Oo, may hawak na.
Angat mo. Yan, para ma-offset.
Ang lakas na ito.
<laughs>
<laughs>
Oo, oh, sige, maano yan. Mataas ang linya yan.
Pre, ay, ay, ano ba to, Philip? Philip, alam mo yung, alam mo yung palabas na ano, right?
Oh, gagi, bangus. Oh, sige. Amin na. Sige, lapit mo rito. Sige, lapit mo rito. Ayan, angat mo na. Up, yeah. Yung hook ko yun na rin. Ay, yung ano.
Ah, tara na, win tayo. <laughs> Nalaglag.
Sige. Ano, lock mo yung drag.
Lock mo daw, lock, lock, lock.
Up, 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 up.
Sige, ikot ko.
Ang laki. Sige, ikot, ikot.
Oh!
Ang laki!
Wow!
Uy!
Oh, picture!
<laughs>
Ang dami ko ng ano.
Uy, yung mga sumukha ni
Wait, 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 baka umano pa. Hawakan mo todo.
Tagalin natin yung hook.
Okay, na tayo mo.
Galing ah.
Me. Ba't na Tito Calvin?
Hmm.
Dali, kay Tito Calvin.
Come here, come here!
Kay Tito Calvin tayo.
Alam mo na eh kung gaano kabigat, Calvin, kakarin.
Oo.
Ano, Tito Calvin, oh.
Ah.
Para mapagod yan.
Hmm. Sige, sige, sige. Oh. Go, Uno, go. Ayun, ulo ko. Ay, buti lumalapit. Sige, reel mo lang. Hmm.
Ba't di ko makita kung nasaan? Maliit yan. Maliit.
Oh, Uno, go. Hold mo, hold mo, hold mo, hold mo. Oh.
Hindi ko kita eh.
Yan, sige.
Eh, tignan mo.
Hmm.
Ayun, oh, bangus, oh. Oh.
Uy, baka mahilas uno ah.
Hmm.
Oh.
Wow!
<laughs>
Oh, ano, fish?
Bangus. Dami rin. Ayun, ayun, pili. Yun, nakarami na rin, oh. <laughs> Ah, bye-bye ka na, bye-bye.
Try mo to. To.
Bad. Yes. <laughs> Sige, doon ka tapos ilapit mo sa akin dito. Ay! Ayun pala.
Kala ko dalawa.
Hindi, sige. Reel pa.
Ano mo muna?
Ay, Calvin, nire-reel ko ah.
Oh.
Uy, ang laki! Ala!
Ay, putang ina mo.
Naputol.
Naputol.
Ay! Ay! Ano ba yan? <laughs> Ayan.
Kukuhaan na.
Wala ko lang ano. Oh, sige. Reel lang.
Pagod na.
Wala nang ano yan, palagyan. Sampa mo na rito. Oh, sige. Oh, uy! <laughs> Oh!
Ito, ang bit nagsasalita.
<laughs> Angat mo.
<laughs> Bilis ang puta, kakalapag lang. Tinanggal mo to? Laruan mo na lang.
Nawala eh. Oh.
Nawala.
Hmm, hindi ko kagad hinuksat eh. Sige, ka dyan, huwag ka dyan. Ito ka lang. <laughs> Sige, okay na rin. Oh, dito ka. Uy, huwag mo sasabit ka. Hindi, hindi, hindi.
Yan, ito mo na hawakan ko na rin. Sige yan. Yun. Yun. <laughs> Good size. Doon ka na ulit sa ano. Sa bangko. Di-deposit ka na lang kay Narel. <laughs> Hindi yan. Hmm. Huli ka. Oh, ba't di naman lumalaban? Ah, sumasabay sa agos. Tatabi ko muna to. <laughs> Sige, lapit mo dito kay Narel. Sige. Oh. Taba. Uy, yogi. Puta. Lakas pumalag, oh.
Ay, sorry, sorry, Carl. Gago, ano daliri mo yan? Yung dumugo?
Hindi, sa kanya. Nguso niya. Lakas ng palag, oh.
Sige.
Wait, wait lang. Meron ako. Ah. Ito, meron. Malaki. Ay, magko-cross. Dito ka. Up. Up, yeah. Wala, sumabit na nga yun eh. Bahala ka dyan, sige. Ito. Hindi, hindi tilapia to. May tawag dito, wait lang kayo Narel, ah. Sige, lapit mo rito. Okay. Kabang, oh!
Ganda ng mata. Ganda ng mata ng pusa.
Kabang! Oh! Sige na rin.
Ay, dalawa pa sila.
<laughs> Loko.
Ito ka na lang. Uy. Pero pumunta dyan.
Gago, pinaglaro ano to. <laughs>
<laughs> Sige, layo mo ba?
Hanggang mapagod. Hindi natin naramdaman yan eh. Sa, sa inyo yung naputulan ako kag ng ano, ng fishing rod.
Sa ano? Sa Alvarez. Yun na, Ariel.
Baba mo na.
Baka mahar, baka maubos pa natin isda dito. Kusog ganun kayo na rin. Kusog ganun. Para makuha ko rito. Up.
Ay, pagod na pala kag.
Oo. Asan yung ano? Yun, oh. <laughs> Dami. Dami, oh. Harvest.
Bigat. <laughs> Hmm. Dito, sabi daw nila, merong ano, merong lapu-lapu, alaga. Kasi halo na to eh, brackish water na to. Ayan, doon sa nakalambat na yan. Puro lapu-lapu daw dyan. five hundred per kilo. Yung ano nila, benta nila. Dami, daming bangus. May mga mangilan-ngilan na tilapia. Pero mostly bangus. <laughs> Ayan. Kanina marami kami. Ngayon umulan. Kaya kumonti. Anduwi tayo ngayon sa kiluhan. At okay, papakilo to. Bigat. <laughs> Tatlong oras ng fishing.
Dami ah.
Tatlong oras. Kaya pang ano yan, pakawala. Dito yan sa ano, La Bamboo. Diba? Ayos. Yun. Full check. Ito yung isa sa dalawang cooler na dinala. <laughs> Mga good size. May mga matataba eh.
Okay na, wala na naiwan doon, ah.
Sa five point six na kilo na bangus na nahuli namin. Tas libre na yung maliit na tilapia. So far okay naman dito sa may ano, uh, La Bamboo Fishing Cottage. Dami, daming huli. <laughs> Ang dami kumaagad, puro bangus. Talaga bibigyan ka ng laban. Kaya ito marirecommend ko sa mga mag-fishing kasama ang family. Okay siya. Ano siya, uh, fishing village na pwedeng mag-inom at pwedeng ano, kumain. May restaurant sila. So yun, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli.